Uy, daming box. It's a lot of boxes over the other side. Hala, try natin akyatin to. Sana may laman. What's that?
Somebody made something with the cups.
What?
<laughs> Not the cups, they made something.
Honey, hold my ear, I hold my, this one.
Glasses, okay.
I gonna climb. Guys, sobrang ginaw na dito. As in, sobrang ginaw. Grabe.
Uh-oh.
Gamit tayo ng gloves. Sobrang ginaw, ginoo ko eh. Winter na dito, guys.
There's the big, big pumpkin.
Hold on, hold on, hold on. Ano ito?
The white pumpkin?
Ano ito? What is this?
Oh.
Hala.
Oh, we got a bag. Wow.
Yeah.
A nice candle.
Oh, hala, ang dami. Oh my God. May mystery bag na naman tayo. Ayan po. May mystery bag na naman. Ganda. Ano ko daw?
Yeah.
I get the mystery bag.
Oh, you don't open it here? No? Okay. Okay.
May mga ganito, oh. Akala ko pulis. May ganito, oh. Mga parang listahan. Oh. Ayan, kunin ko ito, oh. Ganda ito siya, oh. Ano po over there? Ay, may mga flower.
Want those flowers?
Wow! Oh, ayan.
Oh, those are nice artificial flowers.
Yeah. Ganda.
Oh.
Oh, ayan, ah.
Oh.
Ayan.
Okay.
Ano?
Oh.
Ayan, ganito. Ayan. May mga ano na, guys, yung mga ano lang Thanksgiving. Ay, nagtapon na sila. Ay, oh, ganda, oh. Pool, pool. Ano yun? Ulit-ulit. Kanina pa yan siya. Uy, ay, basag. It's a basag. It's broken. Iya pa niya sobrang bigat.
Ayun siya, para makita ko, guys. Ayan, binasag pala nila. Ayan. Ayan. Uy, uy, display. Uy, ka-nice. Ayan, nice. Wala, mahal pa naman yan bilihin. Put that over there. Oh, the purple.
The pumpkin's good?
Yeah. It's white.
Oh, it's heavy.
It's heavy, yeah. I see. Yan na, guys. Oh, ang dami na nila. Oh.
Pretty.
Ang dami na nilang mga tapon-tapon. Ito talaga, oh. Mga ano, listahan. Mga listahan. Ay, nabasa. Ayan, dami.
It's correct.
Just this one and give me another one.
We can do black.
Yeah. This one. Tapos sa mga store. Buti na lang. Buti na lang sinabihan ko si Michael na mag-dumpster.
I need a bag because
Yeah.
I need a bag.
Okay. What's that? Hello? Oh. Oh. Oh.
Pumpkin or crack?
Mas crack.
Sorry, the hole.
It's a crack.
Doesn't have
Yeah. No need.
that one.
Yeah. Hello? Ano yan? Yan guys, wala na. Punta ako sa kabila. Ayan na guys, oh, ito na yung mga nakuha ko. Ayan, naka-mystery bag na naman ako. Saka itong flower, ayan, oh. Ang gandang flower, ayan. May price pa talaga. Buti na hindi sinira yon. Hindi sinira yung ano, yung sunflower. Ayan yung price niya, oh. Ayan yung price niya. Ayan, ganda. Ilagay ko to sa ano, malaking. Ayan, ito din. Ayan, yellow at saka white.
Ayan, mga naka-price pa 12.99. Ayan, at saka, ayan, ito din para siyang ano. Ayan, oh. Ayan, 9. Kompleto pa siya. At saka ito, di ko alam, parang lantang-lanta na yata ito. Ay, ano na siya guys, marupok. Ayan, oh. Flower bed. Ayan tawag dyan. At saka ito din. Ayan, oh, may mga price-price pa siya. Saka ito din. Nawala na. Hindi na nag-survive. Ayan, may nakita din akong ganito na. Okay. Ayan, oh. Pumpkin. Ayan. 12.99. Ayan, wala siyang butas. Ganda siya kasi white. Hindi lang siya ipanglagay sa mga corner-corner. Ayan. At saka, ito mystery bag. Anuhin natin ito laman. Excited na ako dito. Anuhin ko agad ito. Ayan. Ayan, ito siya. Shower, ano pala ito? Shower cap. Ayan, ang rainbow color. Ayan. Tinanggal ko talaga. Yan lang yan siya. Ayan, may headband din na. Ayan, pambata na headband. Ayan siya. Pink na pink. Pink. Basura. Ay, ayan na. Buti na hindi ito nabasag. Ayan, oh. Buti hindi ito nabasag. Wala na sa karton. Ayan. Nilagay nila kasama. Ayan, ganda. Tatlo. Ganda siya. Ayan, guys. Wala nang ano. Buti na lang hindi nabasag pagtapon. Ito, ano ito? Ito din may... Ito pa, nakakuha ako ng ganito dati. Parang paano yata yan siya sa damit. Pag may mga, ano yun, buhol-buhol ba yun? O may mga buhok yung damit? Yan na, tatlo siya. Ayan. Pero yung isa nung last year, nagamit ko nung, yung ganito, hindi naman umipik, oy. Ayan, ito din. Oh, wow. Ito, lagayan ng ano, ng mga utensils. Like, ay, sira. Sinira nila. Ayan, oh. Sinira nila. Ay, hindi pala. Ay, sira. Parang sira yata yan siya. Ay, oo pala dito, oh. Parang may something missing. Ayan, lagayan ng ano, mga kutsara. Maganda siya. Pwede siya gamitin. Ayan, lagyan lang ng cover dito sa loob. Sabi nila, hindi man daw maganda gumamit ng mga ano. Ay, alam niyo na, mga superstitious, ayan, belief, ng mga ganyan. Ganda sana, oh. Kaso lang, ewan ko, hindi na yan magagamit. Ayan, ano ito? Uy, si reindeer, kaluoy. Ayan guys, si reindeer, kahoy. Pag ganitong kahoy, alam ko na ito, made in Philippines ito. Iwan ko lang, oh, lagi. Yan guys, oh, Philippines or India. Grabe yung mga Pilipino, no? Ayan, no? Mahal pa naman ang presyo, oh. Ayan, 22, tapos 40 na lang. Ayan, oh, made in Philippines. Pag mga ganito. Kasi alam ko, kasi dati nakakuha ako ng mga Christmas tree na kahoy-kahoy. Sa atin pa yan, pwede na ito isugnod.
Sayang. Sobrang ano, ng ano, dry ng lakaluoy. Nawala yung paa ni ano dito. Ni reindeer. Tapon na yan siya. Okay. Ayan, ito din. Ito, frame. Hindi ko alam. I give thanks always. Display lang siya. Ayan. Ganda. Grabe yung mga tao dito. Ipot ng mga ano ba. Ayan. Ano lang siya pang display. Display, display. Ayan. Ayan, butas na yan siya. Tapon na yan siya. And then ito din. Gamit. Ayan. Binuksan na din. Ayan, oh, nakaano, hindi na siya nakasealed. Ayan. Hindi na siya sealed. Itapon natin. Baka magkaano tayo. Ayan din. Hindi na din sealed. Ayan din. Tinanggal. Ay, hala, may ganito. Ay, basag. Ayan guys, oh, may ano na naman, may coffee. Pero yung baso, sayang. Basag yung baso. May coffee at saka ano yan siya, milk chocolate. May candy yata yan siya. Sayang, oh. Ito, ano ito? Ito, uy. Uy, ano ito? Pang ano yata ito? Diffuser? Ay, ay. Ayan, basag. Ito, ngilo. Nabasag. Tapon na yan. Ayan siya. Uy, ayan, may eyeglasses yata ito. Ayan, oh. Ayan, reading glasses. Ayan, tatlo. Tatlong reading glasses. Ayan. Ayan, may mga basag. Ayan, guys, ang daming mga basag-basag. Sayang talaga. Ayan, ito. Ano ito? Mold it, squeeze it, shape it. Ano ito? Squeeze it, super modeling foam. Ay, yung mga iganon-ganon. Ayan, oh. Ay, nakalagay. Iwan ko, hindi. Itapon ko na ito kasi ayaw ko ng mga ano-ano dito, laruan ng mga bata. Tapos magkaano, watak-watak diyan sa sahig. Ayan, ito din. Sayang yung mga ganito. Tinanggalan nila ng mga ganito, oh. Ayan, hindi na siya sealed. Ano pa naman ito, oh, oatmeal. Oatmeal, oy, ayan, may pumpkin na naman. Oh, wow, buti hindi nabasag. Ayan. Ayan, parang ano siya, gold. Ayan, dalawa na. Pero ang ganda nito. Pang pwede siya pang display kasi hindi ano, white at saka hindi siya black or yellow. Ay. Ayan, may ganito din. Ayan, pang wipes. Ayan, tama-tama, naubos na yung wipe. Ayan, nakuha na lang ng libre. Saka ito, uy, kissing ng Kate Spade na ano, oh.
Ano kayang brand? Ano kayang ano ito? iPhone 12 man pala ito. Ah, iPhone 13 Pro Max pala kasya. Ganda, ayan. Kate Spade yung brand niya. Mahal to ba? Wala, naka-jackpot ako nito. Oh. Casing. Kasya yan sa, kasya ko yan sa phone ko. Isip. Yan, ganda ng kulay. Flower, flower. Ay, ito. Takot ako baka basag. Ayan, basag pala. Daming basag guys. Pag sa ano, mystery bags talaga. Kailangan dahan-dahan kasi ayan, oh, flower base pala yan siya. No? Ganda sana ng kulay. Pero, ayan, basag. Ito din. Ayan, wala na din. Open. Inopen na din nila. Ayan, hindi na yan siya nakasell. Ayan. Ayan siya. Ang daming ano, oh, daming basag. And then, itong laman dito. Ayan din. Ayan, may ano ito. Pumpkin spice, ano. Ah, tissue. Ah. Ay, coffee pala ito. Ayan, oh. Binutasan ko na. Akala ko ano ito. Tissue. Ala, pumpkin spice pala yung flavor ng coffee na to. Pumpkin. Tsaka ito din, ayan, ang daming ganito, listahan. Kasi ito guys, pang ano yan siya, panglagay sa harap ng ref para idikit, ayan, oh. Tapos gusto mong, pag ano ka lang dyan, ang tawag dito, kuha ka ng listahan pag nag-grocery. Ayan, lista mo dito, o yung may mga ano ka, na, ano mo para hindi makalimutan. Ayan, o magnet yan siya. Ayan, parang madami yata ako nakuha niyan. Ayan din. Bigay ko ito sa ano, magkita-kita kami ngayong 16. Ayan yung ano ko, gloves. Diyan lang yan kasi lalabahan. Ayan yung naiwan doon sa car. Ito din. Ayan, oh, pang ano siya. Pumpkin. Ano man yan siya? Decoration blue. 6 pa naman yung price. Ayan. Ayan, laking magnet. Ayan, ganda ng mga ano niya. Ayan, ito din. Meron pa din akong ganito. Cute. Ayan, oh, ganda pang display dyan sa labas. Mga ano yan siya. Yan yung price niya. Tanggalin natin. Tingnan natin. Ayan, 999 yung price. Ayan, may ganito din. Tsaka ito. Tapos na kasi yung mga ano dito, ayan, tinatapon na nila yung fall. Fall. Fall pala, fall. Hirap i-pronounce, ayan. Decorate. Ayan, yung mga ganito, pwede siya kahit wala nang ano, wala nang mga holidays, pwede siya i-display dyan sa ano, oh. Ayan, display ko itong pumpkin, pumpkin, pumpkin ko. Ayan, ito lagayan ng wine.
Ayan. Ayan, may malaking ganito. Ayan, lagayan ng, pwede siya flower dyan ilagay. Ayan pala siya. Ganyan. Ay, mabuak. Sayang. Ayan. And then ito din, ano ito? Ano pala ito? Parang eco bag. Ay. Ay, pang box. Ayan, oh. Lagyan mo ng ano, pang gift. Pwede siya. Ayan. Box pala siya na ready na pwede mong lagyan ng cake. Pwede mo. Hala, maganda. Maganda ito. Ano pala ito? Box. Pie. Pie box pala. No, ganda nang nakuha ko. Ayan din. Ito din. Thanksgiving word search. Ayan. Ayan. Happy Thanksgiving. Parang ano yata ito? Hindi din. Akala ko placemat. Wala lang. Pasi lang pala yan siya. Laruan. Ayan din. Ayan. Dalawa na yung nakuha ko. Ganda ng mga ano niya. Anytime, any occasion pwede gamitin. Ito din. Ayan. Kandila. Ito ba? Ay. Ayan oh. Tanggalin natin guys para makita niyo anong laman. Ayan oh. Cute. Parang kandila yata ito. Tanggalin natin. Sira ang box. Ayan, kandila pala. Ayan. Ito siya. Tinanggal ko na ang box. Ayan, oh, pang ano talaga siya. Treat or tricks. Ayan. Pwede siya ilagay sa ano. Ewan ko kung scented candle ba ito. Sa man, eh, mura naman ikatanggalan. Ayan pala, may ano dito guys, oh. Parang bali. Parang ano siya sa gitna. Pero pwede pa siya makatayo pa. Ayan, tinanggal ko. Pwede na siya gamitin. Ito din, ang dami kong ganito, oh. Na notepad set. Ayan. Ay, ito ko. Hindi ako mahirapan sa tumang kalisod. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng ribbon-ribbon. Ito, anuhin ko ito siya. I-keep para next year, may mga design-design sa labas. Ayan, ang dami kong nakuha na ganito. Listahan. Kaysa ano, ayan, may ano pa, oh, may ballpen pa na nakalagay. Ayan, mga listahan siya. Ganda ng mga listahan. Ayan, dami kong nakuha. Ayan. Ayan. Bawat ganito guys, may magnet sa likod. Pang ano siya ng ref. Wala, ang dami kong nakuha. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda.
Ayan yung flower. Kompleto na. Ayan, ang ganda ng pumpkin. Kasi kulay white at saka kulay gold. Ayan. Tsaka ito, nakajackpot ako nito. Kate Spade yung brand. Ayan, may ganito din. Ayan, ito yung mga pad. Mga notepad na pwedeng gamitin. 2, 4, 6, 8. Ayan, mga display. Ayan, ang ganda ng mga nakuha ko talaga. Gustong gusto ko yung mga nakuha ko ngayon. Mga useful.